Hello, good morning mga idol. Ito na naman ay Kawasaki Barako 175 na ginawa natin ngayong araw na to. Dahil ito ay dinala sa atin na hindi daw ito ay makick-starter, tumigas ang kicker. Bakit nga ba? Unang kinalas ko dyan ay kabaak. Dahil isipin natin na nandun lang ang sira sa kabila dahil kalimitan naman na nasisira doon ay idle gear. Dahil nakita ko na rin na may tama yung kanyang idle gear, nakita ko na may tama na rin yung kanyang idle gear bushing, papalitan na rin natin yan. Dahil wala nga dito ang sira at binuksan ko yung head, ito na ang sira niya. Papakita ko sa inyo. Ito mga idol ang sira. Nung nabuksan ko naman ngayon yung head at block, butas ang piston. Binabag siya ng barbula. Ayan na. Binabag siya ng barbula, naputol ang barbula natin at binabag ang piston. Ngayon, gagawin natin dyan, depende sa may-ari kung may budget, palitan ng bagong piston. Kung magkakaigit, maganda pa't walang usok, titingnan ko yung block. Pwedeng palitan block, pwedeng rebore, madaming yung may-ari po magdidesisyon yan mga bossing. Ano? Tayo po ay tagalagay lang. Dahil ang budget daw po ng may-ari dito ay 3,000, kaya pagkakaigihin na lang natin yan. Kung lalaki pa, itatambak na lang yung motor. Kaya paandarin pa rin natin para hindi naman sayang yung barako ni sir. Palitan ng bagong piston. Kaya ang gagawin ko, marami akong piston dyan, ibibigay ko na lang, hindi ko na pababayaran. Ngayon mga boss, buti na lang at itong ating cylinder head ay hindi nagkatama itong valve ring. Kaya i-replace na lang yung mga tamang ito at okay pa. Papalitan ng bagong intake, exhaust valve. Yan, exhaust valve po ang bumabag sa kanya, naputol. Kaya magkakaigi pa to. Okay. At yan lang mga bossing. Kaya po lagi tayo mag-iingat sa high revolution. Huwag po nating i-rev ng sobra sa RPM natin, lalo na po pag mga New Year, dahil bibigay ang inyong barbula. Yan lang po yung maipapayo ko sa inyo. Huwag po nating sobrahan ang RPM ng ating mga motor sa neutral na nakatigil. Dahil po, yun po ang masisira, barbula. Okay mga boss, yun lang at wala na.